Do not forget that we warned you about the grave consequences. Marami pang namamatay by the thousands sa Brazil. Ako, sinabi ko na eh, kasi napunta ako ng Brazil. Maraming tao talaga doon, dikit-dikit. Sabi ko noong pag-umpisa pa lang, pag umabot ito ng South America, ang Brazil ang sinabi ko, delikado to. Dumating nga. It was a prophetic statement. But I know that I was there. Yung slum areas nila, kagaya rin sa atin. Uh, ang mabuti na siguro dito, kasi naniniwala kayo sa inyong gobyerno. Well, if not really na, uh, sa personally ayaw ako ninyo, uh, just listen to our advice because that's intended for everybody. At para sa kapakanan ninyo yan. Ngayon,